Pero di kami naniwala.
Oo, hindi ka na naniwala. Kulang pa ba?
Nag-iibang anyo ka na naman.
Masaya ang guesting ni Aga Muhlach sa Eat Bulaga para i-promote ang kanilang pelikula ni Julia Barretto na Ang Ikaw Pa Rin Ang Pipiliin Ko. Dahil pagdating pa lang niya sa dressing room, sinalubong na siya ng puting bulaklak at sulat na galing kay Atasha.
Dad, here's a little surprise for you to celebrate your hard work and a little appreciation for all the guidance, love, and support you've given me. Hope you enjoy today and love you very much. See you later.
Naging masaya ang bonding ng mag-ama sa Eat Bulaga dahil habang kumakanta si Aga ay sumasayaw naman si Atasha. Talaga naman maganda ang samahan ng mag-ama. Todo hataw si Atasha sa pagsayaw habang kapartner niya ang kanyang daddy. At lumabas na naman ang pagka-energetic at kakulitan ni Atasha Muhlach. May pa Michael Jackson pa itong nalalaman. Kaya tawang-tawa ang mga kasamahan niya sa Eat Bulaga. Kaya napamahal si Atasha ng mga tao dahil napakabait nito. Pagkatapos ng show, siya pa mismo ang lumapit sa mga audience area para malapitan ang bata na gustong magpa-picture sa kanya. At may bata na naman napasaya si Atasha. Nagpapasalamat naman si Aga Muhlach sa mga Eat Bulaga family at sa mga tao sa pagmamahal kay Atasha.
Gusto ko na magpasalamat sa inyong lahat dito for taking care of my talagang my one and only daughter na talagang sobra niyang mahal na mahal kayong lahat.
At ang ganda naman ng ngiti ni Atasha dahil sa sinabi ng kanyang ama.
Talaga, kinakabahan parati yan pero excited siya to come here every day.
We love you, Tash!
Love you guys!
Sa ibang ganap naman ng Eat Bulaga kay Atasha Muhlach, napakaganda nito habang suot ang white dress at sumasayaw pa. Kasama niya sumayaw sina Tito Sotto at Miles Ocampo.
At hiningian na naman nila ng sample sa pagkanta si Atasha. Narito ang kanyang kanta.
I don't wanna have to go where you don't follow. I won't hold it back again. This passion inside can't run from myself.